nagtipon ang nanuhay-tuhay ng mga grupo sa idalom sang aganan flyover sa Pavia, Iloilo, agod nga magprotesta batok sa korupsyon. Iniagod nga ipabutiag man ang ila kaakig kagabudlayan sa perwisyo nga dala sa among nga proyekto nga ginpatuman sa gobyerno mayaraman sa protesta batok sa korupsyon sa flood control projects. Sa interview sa Bombo Radio kay Elmer Foro, ang Secretary General sa Bayan Panay, ginpahayag sininga ginapakigbato nila ang mga panindugan kontro sa korupsyon. Kag anomalia sa proyekto sang flyover. Pagpanawagan nga dapat may manabat kag mapreso sa kapalpakan sang implementasyon sang mga project. Ang mga grupo nga nagupod sa protesta ginalakipan sang Negros Panay United. Pagkakaisa ng mga samahan ng Juper at Operator Nationwide, Gabriela, Kabataan Portalist, United Labor, kag no to PUV face-out coalition. Ang loyag natin diri subang matabo kinahanglan may madakpan kinahanglan may mapriso kinahanglan ibalik ang kinawat diri sa aganan flyover sa dira lang naton makita kang mapakita ni BBM nga seryoso ini nga tapuson ang corruption sa Pungkod Sud, Pilipinas. Hindi pwede nga islan lang ang Speaker of the House. Hindi pwede nga islan lang ang Senate President. Kinahangan may manabat sa dapat manabat sa nagkakatabo nga malalang nga corruption sa aton katilingban. Samtang ginpabutiag naman ni Orly Bosque, ang Secretary General sa Kabataan Puerto na imbes nga mangin masulhay ang flyover nga gintukod, nagdugang pagidgani ini sa trapiko kag perwisyo sa mga motorista kag mga pasahero. Gintuan man sini ang dako nga isyo sa budget may kang tanan sa pondo nga kuntani. Ginhatag na lang sa sektor sa edukasyon, bangod kinahanglan ang classroom sa mga kabataan nagagun ang mapamatan o na don ang aton yung mga kongresista ang aton yung senador ang aton presidente bisan ano paniya kahambal ng kontra corruption siya klaro man sa aton tanan nga sa iya nga nagkamot nagagi ang ining nga national budget dun. gusto naton nga tanan nga imbolbado mga kongresista senador kinanglan nga iprisuhon sila sa involbado nga corruption nga nagaluntad subong sa aton nga gobyerno kag mismo Si President Sara Duterte man kinanglan man siya kinang landman siya pa si Ma, President Marcos naman ang aton nga panawagan sa iya kinang land naton siya, nato siya sukton sa ang responsibilidad niya sa nagaluntad niya korapsyon sa Si Arlie Bosque isa sa mga nagupod sa protesta sa Aganan flyover